Yan, dumaan kami dito sa Pinyahan. Cagayan daw. Galing daw sa Cagayan. Tikman natin kung matamis. Yung mga pinya nila rito. Malalaki. Ayan, oh. Pupunta kami ng uh, Currimao Port. Dumaan na ako ng ano, ng pinya para pag baka gabihin kami pag uwi. Kaya dumaan na kami. Ayan. Ayan, sarap. Okay na? Ayan. Ayan. Ah, tabi pala ng Northside Doctor Sub ano, Pesto. Sabi nila matamis daw. Okay. Boundary ng Sinait saka Badoc. Kumain muna kami. Biyahe na kami. Ayan, oh. Yan, yan. Ayan, papuntang uh, Manila. Ayan, boundary. Yan naman ang papuntang Currimao. Kumain lang kami dito. Pahinga. Uh, babiyahe na kami ulit. Kasama ko si Edwin. Ayan. Ayan, dito na kami sa Port Currimao. Naka-standby na yung mga truck. Ayan, oh. Oh, bibili kami ulit ng palanit. Kilawin, kambing. Ayan. O, bili na kayo. Ayan, oh. Ayan ang presyo niya, oh.
Itlog na
O, ayan.
Antay ko nata na.
Ayan, oh.
Latag na, latag na naman.
Ayan.
Latag ka naman na.
Ang ganda-ganda pa naman yung nagtitinda, nakasimangot. Ayan, oh.
Smiling yun.
Ito, hindi nakasimangot. Mas sexy ito. Ayan. Sige, hindi na kami babalik dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Sinong gustong bumili? Dito kayo sa... Wala na yung pangalan.
Ayra.
Kaya.
Oh. Ayan. Ayan. Palanit. Picture mo, sa kaisan kanya tata. Oh, et, oo. Sa kaisan. Ayan, oh. Nice place. Ayan. Ginabi na kami. Natapos na yung trabaho ko. Back to work, back to Manila again. Bye-bye.
Jadi, nagan na di ko ay sir. Tetan. Hoy, ala!
Ayan.
Papa Lolo's Vlog ano?
Ayan.
Kasla na ko detan.
Ayan, oh, yung dalawa.
Anya? Papalulo no.
Sawa kambing.
Papalolo.
Oo, papalulo. <laughs> Ayan. Ayan yung, yung mga may-ari dito sa uh, kambi, ano? Shara, Shara. Shara Food. Ayan.
Taga-silbi lang po kami.
Ay!
Francis.
Ay, sir, may kan, sir. Kumangan kayo, sir.
Sino yun?
Yung Francis.
Anak na, sir.
Ah.
Bakit?
Anak. Eto?
Ay!
Akala ko nandun.
Gumagatang kami!
Andito lang, hindi pa yan yung tatlong kilawin.
Akala ko nandun, akala ko nandun na. Umiinom na sila. Baka yung dalawa.
Dito ah.
Saan na? Nakakalikod mo Ninong Francis.
Na?
Di ko siguro aja.
Ni. Kung Ninong Francis ni.
Ano?
Mga hindi magayam.
Ni?
Kung Ninong Francis.
Oo nga, eh.
Ay, sus, kala ko nakauwi na kayo.
Ha?
Kakawawid nila. Puro D J kayo. Oo, nangala Wala ka rin mga
Wala.
Sir,
kay pulutan. Dumapasok
Ay, ay.
naantay nila ang
ko kami pulutan eh.
Ayan na nga.
kambing.
Ano, dagdagan ko?
Well.
Ah, dagdagan.
Boss, ito yung promise sa'yo.
Puro kambing. Kilawin.
Napapayad.
Puro laman. Puro laman.
May kaldereta, sir.
Oo, sige, sige. Eh, asan yung tatlo kanina?
Ito po, sir.
Tatlo. Dagdagan mo pa.
Ilan, sir?
Ayan, ah, dito si Francis. Umabot, eh, pinapadagdagan yung uh, kilawin. Ayan, ayan. Oh.
Sir, baba ka muna uminom ng sabaw ng kambing. Hindi ito tama, di rosa ka kita.
At binigyan niyo na yung ano? Na, na, ano na? Ano, na-search niyo na?
Oo, sir, hindi pa na-upload ah.
Mm. Di ba? Na, oh, oh.
Sir, sa'yo na yung dalawang pag... Sabi sa'yo muna ka, anak.
Oh, dito na nag... Eh. Wala, caliente. Ayaw nila eh. Kambing daw.
Kami gumagawa na kami.
Hindi, kawa na yun.
Ano nila yung kambing?
Hindi.
Saan kayo uwi, kuya?
Sa kanila, pero dadaan mo ako sa bahay. Taga rito ako sa Narvacan ko, pero sa Manila ako nagtrabaho.
Ay, malapit. Pwede na
May trabaho lang kasi ako sa Kurimaw.
Thank you.
Okay. Ayan. Tapos, nakadaan na kami. Ayan si Francis. Nadaanan kami kanina papunta, nadaanan naman kami pauwi. Ayan, oh. Pabalik na kami sa bahay, sa Narvacan. Bye-bye! See you there!